Para magkaroon ka ng masaya at tahimik na buhay, dapat iwasan mo ang mga tao na may ugaling ganito. Toxic na mga tao ba? Una, yung taong madrama or drama victim. Ito yung mga taong laging may problema at laging biniblame yung ibang tao sa problema niya. Lahat ng tao sa paligid niya may kasalanan. Siya lang yung walang kasalanan sa mundo. Number two, yung tao na may emotional landmine. Walang kontrol sa kanilang mga emosyon. Hindi man lang marunong mag-isip kung ano ang mararamdaman ng nasa paligid niya, kung ano ang epekto ng kanyang ginagawa. Galit kung galit, sigaw kung sigaw, iyak kung iyak, walwal kung walwal. Ganun ang mga taong may emotional landmine. Number three, yung narcissistic na tao. Siya lang lagi ang pwedeng magsalita about sa sarili niya or sa kung anong gusto niyang sabihin tungkol sa sarili niya. Lagi ang pinapakinggan at gusto na sila lang lagi ang center of attraction or center of attention. Ganun. Ito pinakamalala, manipulative taker. Magaling sila sa mga salita, magaling sila sa mga flowering words. Pinupuri ka nila lahat-lahat kahit hindi ka puri-puri dahil meron silang gusto sa iyo. At magaling din sila mag-emotional guilt trip. Yung mga taong mahilig sa mga katagang ito. Kung mahal mo ako, kung nagtitiwala ka sa akin, kung kaibigan mo ako, dapat ganito, dapat ganon. Ay, Diyos ko, iwas-iwasan yung mga taong yan. Kaya kung gusto nyo ng ma- masaya at tahimik na buhay, iwasan nyo yung mga taong ganyan. At pwede naman siguro na kahit lima o apat lang yung mga kaibigan natin. We don't need a lot of friends as long as masaya at saka totoo yung mga taong nasa paligid natin.